Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating pong mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat po ng masisipag at kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay December 1st. Nangangamoy Pasko na po. Araw po ng Biyernes. Samahan niyo po uli ako magtanong ng mga asking price ng mga presyo ng mga gulay na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong tanungin ang ating mga kasama kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga presyo ng kanilang mga gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to follow or to subscribe our channel para naka-update po tayo. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa ating ibang kasamaan. Kaya tara, let's i-subscribe na po ang ating video channel, Dante V Mr. Palengke. Pwede din po natin i-like o i-share para naman po sa iba nating mga kasamahan. Samahan niyo na po ako mag-update. Dito po uli kay Ate Baby. Napakaraming magagandang kamatis. Tignan niyo po ang kanyang kamatis. Oh. Napakaganda. Alamin po natin ang presyo ng kanyang mga kamatis. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano na ngayon yung asking price ng kamatis natin?
Kamatis?
Dami, oh.
20 asking ko.
Oh, 20. Saan ba galing kamatis mo?
Gabaldon.
Oh, ayan. Sa mga taga-Gabaldon dyan, ito po yung magaganda niyong kamatis. Oh. 20 po per kilo ang asking price ni Ate Baby. Ate Baby, itong ano mo, itong siling panigang.
40 asking ko, eh natuloy ng 38.
Oh, 40 ang asking niya pero natuloy ng 38.
Ubus na yan.
Yan.
40, ang ampalaya.
Ano yung upo mo na yon, balag?
Balag.
Magkano yung balag?
10.
Oh, 10 lang yung upo. Sa nagtatanong ng upo dyan, 10 lang ang balag.
Papilang maganda.
Eh, yung ampalaya nating bonito.
Alin?
Area, may bonito siya. Oh.
Dito, o, 30.
30.
Anong ampalaya to? Mistisa, magkano? 40 ang kanyang ampalayang mistisa. Meron din siyempre din siyang Bulacan White. Ito, Bulacan White. Magkano yung Bulacan White?
85 na tuloy yan.
85 na natuloy yung Bulacan White. Meron din siyang green, yung green.
Ay, yung green, sa'yo na rin, Lola?
Ito may green, oh.
Hindi mo kasi pinakita.
Pinakita ko po sa kanya.
Yung green?
Apo.
Yung green natin, baby, magkano?
85 din ang...
85. Mas mahal pala yung green sa Bulacan.
Eh, tile green. Medyo may na, parang kapak. Dalawa yun ang
Dito tayo kay Madam Rosa. Madam Rosa, ang dami mong ampalayang bonito. Magkano yung bonito natin ngayon?
35 po.
350 per bundle.
Ano po yan, native?
Yan. Eh, yung ano natin, yung sigarilyas.
70.
70.
Sabi ko 35 eh.
Eh, yung ganitong kalabasang haba.
120.
120 isang bundle yun, no? Eh, yung puso.
Puso. Yung dinagak lang po dyan, kaya hindi namin alam yung
Ah, okay. Eh, magkano ngayon? Itong talong mo ba to?
Opo.
Anong talong yan?
Propelica.
Propelica. Magkano si Propelica?
35 lang po kan.
Oh.
Marambol na po yan.
350 per bundle. Sa siling Taiwan natin.
100.
Sandaan. Eh, bumaksak ano?
1,000.
Bumaksak. Yan, meron din siya siyempre yung kamatis. Saan galing naman yung kamatis mo?
Eh, asking po 20, tinatakbo yan.
20. Saan naman galing to?
Bongabon.
Ito, sa Bongabong naman kanina, Gabaldon yung natanong natin. Dito kay, ano, kay Jane. Jane, magkano yung talong natin ngayon na bilog?
Saan po ako ng ano, 160.
Magkano?
60.
Meron ba dyan si Arcel?
60, 600. Sa papaya ba, magkano?
Alin ba kay Ate Vilma?
100. Yan, maraming salamat.
Ikaw ba'y Vilma? Tapos si Lady.
Dito, tanong natin anong klaseng talong. Anong klaseng talong yan?
Mucho.
Mucho. Magkano ngayon si Mucho? Asking price.
Mura lang po, 200, 250.
250 ang mucho. Yan. Ay, magkano yung patola natin paligpit? Magkano yung patolang paligpit? 15, 150. Yan. Ano itong balag na, upo, balag? Magkano yung balag? 10. Okay. Murang-mura yung upo natin ngayon. Dito kay Sir Jemar, tanong pa natin anong talong to. Sir Jemar, anong talong ba to?
Mucho.
Mucho. Magkano si Mucho ngayon? 40. Itong ampalaya, ano to?
45 po yung asking natin sa ampalaya.
Anong ampalaya? Mestiza, 45. Eh, yung patola natin dito, itong berdeng-berde.
25.
25. Sa siling panigang. 40. Yan. Maraming salamat.
Dito may mais pa rin. Mais na dilaw. Mais na dilaw po ito, madam, ano? Magkano na yung dilaw natin?
250 po.
Yan. 250 po ang asking ng kanyang mais na dilaw.
Ito pa po yung 100, kako.
Yan. Dito naman, meron tayong talong na bilog, oh, na puti, oh.
Oo, di ba nag-uli nga ako nung nag-uli nga.
Ayan pa, ang dami, oh.
Nung nag-uli nga ako, nung
Ate Bibian, magkano yung talong na bilog natin ngayon? Asking price? 70. Yan. Salamat.
Hindi naman nga, ano, kaya lang na
So, alamin natin magkano ngayon yung good na good na kalamansi. Magkano na yung good natin kalamansi ngayon, isang burrito? Oh, 1,000. Mababa nga yung presyo ng ano. 1,000. Dito tayo kay Madam Agnes. Tanong natin yung kanyang mga sibuyas. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano na yung sibuyas natin pulang medium?
150,
1,150, 10 kilo. Sa di uno?
140,
1,450. Yan. Sa nagtatanong ng sibuyas yan. Ayan. Eh, sa puti natin sibuyas na ganito, China.
480.
480, ilang kilo to?
Siyam na kilo, yung gano'n.
Yung maliit.
670.
70. Wala tayong local na ano, no?
Wala pa eh, bihira pa.
Wala pa. Oh. Eh, yung ano natin, super white na bawang.
670.
670.
Eto kalso, 600.
600. Eh, yung ano natin, yung munggong ano, ito yung ano, labo.
19.
19. Kintab.
16.
16. Bali, 25 kilos yan, no? Salamat, Madam Agnes. Dito tayo. Diretso na tayo sa gulay bagyo ni Madam Gladys. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, as, ano lang ako ulit, monitoring. Magkano na ngayon yung ano natin, yung repolyo natin isang bundle?
30,
230. Sa labanos mo?
200,
200. Sa carrots?
600,
600. Ito sa pechay natin ano, repolyo, 50.
250,
Sa cauliflower, 100 per kilo.
100,
Sa broccoli, 80.
80,
Sa chitsaro, 50.
250,
Doon sa 120.
120,
Sa green ice natin, eh yung lettuce natin bilog, 120.
80, 120,
Sa beans natin,
beans 80,
80. Eh yung sa leeks natin ngayon, leeks.
leeks 150, 100.
Sa celery, 100. Maraming salamat, Madam Glad. Dito napakaraming sampalok ko. Boss, magkano yung bundle ng sampalok na ngayon?
20, 20.
Oh, 20, 200 per bundle. Dito kay Ate Bunso. Ate Bunso, anong talong to? Anong talong yon?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Asking ko 40, pero hindi pa
Asking niya 40. Etong sitaw natin, ano tong sitaw?
Ayan naman, mega. Ang asking ko dyan, 70, ala pa rin.
Mega. 70, wala pa rin siyang kumukuha. Sa sigarilyas,
70 rin.
70 rin. Sa papaya, 10. Marami, marami pa rin sa kamatis. Oh. Magkano yung kamatis?
Umasa, nagtampo.
Ah? Ay, napakamura tayo yata. 10.
Ginawa dati na kamatis.
Oh, ang dami kasi ano. Saan galing itong kamatis mo? Laur. Ayan. Salamat. Anong kamote ito, madam? Taiwan Sea?
Ito may Taiwan.
Ito ang Taiwan Sea. Magkano ang Taiwan Sea natin?
400 po.
400 per bundle. Eh, yung ube?
300 po.
300. Anong kamote ito?
Pinkies.
Ah, ito yung pinkies. Magkano yung pinkies?
300.
300. Ito naman, anong kamote ito?
Medium po ng Taiwan.
At medyo ng Taiwan Sea, magkano? Asking price. 350. Sa luya natin?
450 po.
450. Yan. Maraming salamat. Dito tayo sa best friend ko. Meron siyang ito, Sophia.
Naman.
Best friend, magkano yung Sophia mo ngayon? 22. Eh, yung Suprema natin kalabasa? Ah, 25. Mababa ngayon. Eh, yung puso mo mapagmahal?
Ay, naku, Diyos ko, kamura na. Binibenta ko lang ng 12.
12. <laughs> Bumaba. Etong gabi natin galyang. 35. Anong gaganda ng kamatis mo? Magkano kamatis? 15. Saan galing yan?
Kilo po ba yung isang buong ganyan?
Bongabon. Yan, meron din siyang ano, lasuna, magkano?
Laso na lang. Ala na, agad-agad 70, 65.
Ah, 70 ang lasuna. Maraming salamat, my best friend. Dito tayo sa malaking pwesto ni Madam Tintin. Napakarami palang kamatis. Ayan. Madam Tintin,
Hindi Marites yan!
napakadami mong kamatis. Magkano ba ang kamatis ngayon?
Yes po. Kamatis po, 15 po.
15. Saan ba galing yung mga kamatis mo? Napakadami.
Rizal po.
Rizal. Eh, magkano yung bonito mong ganito ampalaya ganito?
25 po, 25.
25 sa siling panigang.
Siling panigang po, 35, 40.
35, 40. Sa talong na bilog.
50 po.
Yan. Sa ampalaya natin. Ano ampalaya yan?
Mistisa po.
Mistisa, parang ikaw, mistisa, magkano?
Yes. 45, 40.
45. Sa siling Taiwan natin.
1,000 lang po yung tawad.
1,000 ang tawad. Yan. Sa siling panigang.
35, 40.
35, 40. Maraming salamat, mga kaibigan kong magaganda. Dito, ang daming kalamansi ni Ate Santa. Oh. Good na good. Ate Santa, magkano yung kalamansi natin ngayon? Ang dami mong kalamansi. Magkano yung turing mo ngayon dyan? Magkano ang asking mo?
Alis ako, 1-1 asking ko, nag-alis ako.
Oh, nagalis siya. Bali, nabawasan ng 100 pa. Anong talong yun? Magkano si Mucho ngayon?
Then, mama na yung
Kaganda ni Lenlen. No? Bihirang umarap sa camera. <laughs> Nahiya. Ayaw umarap sa camera pero napipilitan. Yung papaya mo magkano? 8. Napakamura. Yan. Salamat, Lenlen. Kaganda mo. Dito kay Ate Helen, oh, marami siyang siling panigang, pati siling Taiwan. Ate Helen, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
1-1.
1-1. Sa panigang. Sa panigang, magkano? 30, 30 lang. Ah, 35. Yan. Salamat. Dito kay ano, kay Lorna. Ayun, ay, babaksak. Kagaganda ng okra niyan, dami oh. Kagaganda ng okra mo.
Mildred, halika muna natin. Bago tayo mag-ano.
Magkano yung okra natin ngayon?
Oo na, pero okay na. Basta
Ay, kaganda naman ng bibili kay ano, kay Lorna. Magkano yung okra natin ngayon?
45 po.
45. Sa bonito mo, magkano?
Ah, 25.
25. Salamat, Madam Lorna. Ayan, ang daming okra. Good morning, Madam Mayan. Madam Mayan, anong talong yan?
Mucho po.
Mucho, magkano si Mucho ngayon?
50, 45.
Ayun, may miracle kang kalabasa. Magkano yung miracle doon?
8 na nga lang po itawad eh.
8. Anong kamote ba to?
Puti po.
Puti, magkano si puti?
25.
25. Dito sa, ano, sa Labanos na puti.
20 po.
20. Sa sigarilyas. Sa 70.
70.
Eh, yung kamatis natin.
Eh, ang tawad lang po yung 13.
13. Saan galing yung ano natin, yung kamatis natin?
Natividad po.
Natividad. Oh. Maraming salamat, Ate Mayan.
Okay.
Dito, sandamakmak yung ano, yung ating pechay, pati mustasang magaganda. Alamin natin yung asking price ngayon. Boss, magkano na ngayon pechay mo? Asking price? 150. Mura pa rin yung pechay ni boss. Eh, yung mustasa natin? 350? Ah, 250. Yan o. Medyo bumaba. Kagaganda ng mustasa pechay. Saan galing yan?
Gabaldon po.
Gabaldon. Okay, maraming salamat. Ate Bioli, anong kamote ba to? Dilaw. Magkano yung dilaw natin? Ah, puti. Magkano yung puti natin? 25. Eh, yung papaya mo? 8 ang papaya. Salamat. Dito tayo kay Boss Bunny. Good morning. Magandang hapon po. Boss Bunny, anong talong to?
Fortuner.
Fortuner. Magkano yung Fortuner natin ngayon?
35 ang tawad.
35 ang tawad, ang asking price niya. Itong siling panigang mo.
10 piso na tuloy.
10 piso na tuloy na. Suprema natin kalabasa.
25. Ayun po. Eh, yung Sophia?
Sophia, 22.
22. Upo, balag ba yan?
Gapang po.
Gapang, magkano yung gapang?
8, 9.
8, 9. Anong kamote ito?
Kamoting dilaw.
Dilaw, magkano yung dilaw?
42 hanggang 40.
42 hanggang 40. Eh, yung luya natin ngayon, yung magandang luya.
Sandaan po.
Sandaan yan.
Malaki.
Ayan. Salamat, Sir Bunny. Kapogi naman talaga nitong taong to. Yan. Dito tayo kay Ate Luz. Ate Luz, magkano natin yung kamatis natin ngayon?
Eh, medyo gumalaw-galaw.
Magkano na?
Kapag out na kami 17.
Ah, 17, oh.
Hapon, 12.
Oo nga, kahapon mure. Ito ano natin, itong bonito.
Ang palayang, bilog, 30.
Oh, 30. Sa panigang mo, magkano?
Luminag ngayon, 40. May 45.
40 na. Oo. Ano to? Sitaw na ano to?
Negro Star.
Magkano negros natin?
Segunda yan, 25 lang.
Segunda. 25. Maraming salamat, Ate Luz. Yan. Magkano yung sultan natin ano?
60 po.
Ha?
600.
600. Ano ba ang down yun?
Saluyo.
Ah, saluyot. Magkano saluyot?
Ay, hindi ko alam. Nilagak lang.
Ah, oh. Wala tayong ano no, yung talbos ng sili ano. Wala. Okay, salamat. Dito tayo sa pwesto ni ano ni Madam Arlina. Madam Arlina, ano 'yan? Ano ba 'to yung ano mistisa?
Yes, mestiza, 45.
Magkano yung mistisa mo? 45. Ano to? Talbos ng ano ay saluyot.
Saluyot yan, 10 pesos.
Oh, 10 pesos. Ano to? Itong talong.
Talong na propelica, 40 pesos.
Magkano yung propelica? 40 pesos. Yung lagyan natin kalamansi.
400.
400. Maraming salamat.
You're welcome.
Okay, Madam Bing. Madam Bing, magkano na yung ano natin ngayon? Yung kalabasa, asking price.
25 na lang po, 24.
Ay, bumaba, no? Ano ba yan? Saan galing yan?
Saan po itong sa akin? Tawid dagat at saka Talavera.
Ah, halo. May Talavera, may tawid dagat. 25 na lang. Bumaba ngayon yung kalabasa, no? Nawala sa line of 3, ano?
24, hindi ko pare-pares, 23.
Oo nga eh. Pero malaki nga ang binaba niya, ano? Okay, maraming salamat. Dito ulit tayo sa pwesto ni Boss Tonton, no? Maraming luya dito. Good morning, boss. Boss, magkano na yung luya natin? Maganda, pinakamaganda. 600 yung good, oh. Sa bagaling yung luya mo, ang dami. Vizcaya, ay yung ano natin, luyan dilaw. 450. Okay, salamat. Dito meron tayo nakitang ano, talbos ng sili. Dito lang meron kay ano, kay Madam Lani lang. Okay. Good morning, Madam Lani. Madam Lani, ikaw lang yata may talbos ng sili dito.
Kapogi naman itong bumibili sa'yo. Ang laki pa ng katawan. Ka-gym ko to ah. Itong bumibili sa'yo.
Large pa sa'yo, large.
<laughs> Magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
100 lang po kinukuha.
100 sa...
120 po yung ano ko eh,
Okay. Sa singkamas natin ngayon?
45, 50 sa sariwa.
45, 50 sa sariwa. Kagandang lalaki pa ng nagbabandel mo. Huwag mo na papakulan yan, ha, Madam Lani, ha. Paksis.
Papatayin po ako ng asawa niya.
<laughs> Eh, masipag, eh, oh.
Eh, nagpapaluto po karton, hindi ako po nagluto.
<laughs>
Siya na ganyan.
Pinagluto, bumili sa yung kanto, pinagbandel mo pa.
Siya daw po magre.
Oh, <laughs> oh. Hindi, nagpapawis lang. Yan, pagbutihan mo, sir. <laughs> Salamat. Dito tayo kay Boss J. Boss J, gagaganda ng labanos mo. Magkano yung labanos natin ngayon?
100 po per bundle.
100 per bundle sa pechay bagyo natin.
200 po per bundle.
200. Sa marble nating patatas.
100, 1,200.
1,000. Marble yan, maliliit yan.
Apo.
Eh, yung malalaki.
Yan po, 1,500 Super XL.
1.5 Super XL. Sa repolyo po natin.
200.
200. Sa ano po natin? Sa yote.
200 din po.
Sa lemon po natin.
Lemon, wala po.
Ayan, oh. Dito pala tumatambay yung ka-gym ko.
100 lemon.
Ayan, ah. Medyo, oh, syempre naman.
Matikas suya, matikas.
Idol ko nga yan. Kaya nga ako nag-gym dahil sa kanya. Ayan, oh, ayan. Salamat, salamat. Dito naman may keros. Walang keros dun eh. Magkano po yung keros natin ngayon, sir? 20. 200. 200 bali. Ayan. Salamat. Ay, sir, anong talong to? Mucho? Ah, Fortuner? Ah, mucho. Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price. 50. Yan. Salamat. Good morning, Sir Ogie. Sir Ogie, magkano na po yung ano natin ngayon? Gabing galyang natin.
Malalaki sir, ayan, 35.
35. Eh, yung maliliit. Yun, magkano yun?
42.
42. Wala ka ngayong ubi halaya.
Yan.
Ayun, ito pala. Oh, ito ubi pala ito. Magkano yung halaya natin ngayon?
40.
40, yan. Eh, yung puso natin mapagmahal.
150.
150. Salamat. Sir, magkano na yung pipinong bakla natin ngayon? Ha? 450. Kagandang lalaki naman itong interview ko. Ah. Salamat. 1 minute.
Dito may nakita tayong sinibuyas. Ay! Andito ka. <laughs> Nakaka-bago. Kala ko nasa palengke ako ng Sangitan. Magkano yung sinibuyas natin? Ah, wala si Malo. Kala ko, may tao ngayon dito. Okay, wala si Malo. Audience lang, audience. Oh. Ayan oh. Ayan oh, mais na puti oh. Sir Marco, magkano mais na puti natin ngayon?
Mais na puti eh.
Dilaw lang, magkano dilaw? Magkano? 250. Yan, kung kailangan nyo ng mais na quality good, andyan lang si Sir Marco. Yan. Salamat, Sir Marco. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, at ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Kung gusto niyo po maging updated sa mga presyo araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga samahan. See you po again tomorrow sa ating muling pag-update. God bless us all po. Bye-bye.